Ako muna. One. Okay na. One, two, three, go!
Parang si Gloria. Kaya man, naman na ba yan?
Game.
Hoy!
Naman na ba yan?
Ano? Ano?
One!
Si Bonsai.
Begin!
Ah!
One, two. Okay lang ba sumigaw, te? One, two, three, go.
Ako?
Hindi.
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 Sige, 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 sige. Ta- oh, isa pa.
Ah, game.
Isa pa, one, two, three, go.
One. One, two, three, go!
Ginagawa yung kanta yan, Jeric. Ang ingay-ingay. Ano ba yan? Tinitinitiin mo.
Tama.
Tumimik ka na nga lang. Ano ba yan?
Sige lang.
Hoy! Jericho, yung ginagawa mo dyan? Ikaw! Ikaw ba? Ba't ba kayo ng bangayan?
Problema mo ba?
Ano?
Wala!
Kalat-kalat ng ano, kalat-kalat. Ano dyan yung ano, nakatengga yung mga ano? Hindi mo man lang linisin.
Walang, ang layo mo sa live.
Sige lang, kahit
Sa script.
Tol, on the spot.
Ah!
Ano ba, ano tinatanong-tanong mo dyan?
Sorry.
Ikaw, Jeric, linisin mo yung pinagkainan natin doon.
<laughs> Si Mana.
Ting-ting ka pa dyan?
Marisa daw.
Ikaw, Pao, linisin mo yung kwarto, kwarto mo doon. Ang dumi-dumi, parang din babae, ah.
Jeric na, ano ba yan?
Fly ka nga muna.
Ah!
Reset! Ah! Di ba? Tol, nakakatawa.